Ma'am, interview lang okay lang ma'am. Ano pong name niyo ma'am? I am Jane. I ba baka may Facebook page kayo, ma'am. Jane Coriyantes. Okay, panoorin niyo guys. Tay ma'am. Hello, I'm Aliana. Okay, may Facebook page mo? Yes. Right oh this motherfucker. Don't miss. Si yes, Aliana Arser, follow niyo lang. Okay, panoorin niyo guys. All right tanong ko ma'am, simple lang naman po. Opinion lang naman to, nating personal. Uh, sa tingin niyo, anong uh, brand o motor ang meron ng mga fuckboy? Brand or motor na meron ng mga Kawasaki, ah! kawasaki, oh kawasaki, yeah. kawasaki, no. kawasaki, number kawasaki, Kinchana lang mo. May, ka, may ninja ako dati eh. Kinchana. Kinchana. May ninja ako dati. Pero binenta ko na kasi hindi ako babayro eh. Uh, Nadadamay ako mamay. Gago! At dahil nabenta mo na sir, bibili ka ulit sa amin. Pwede, pwede. Na. Ano mam meron dyan oh, ma ma na mas maganda? Meron tayo? We have a minute. Yun oh. Pero para mas maganda kayo mamay. Kaya Hi, sa motor. Ay, hindi naman. <laughs> Thank you so much po. Thank ma'am. Thank you, uh, ma'am. Thank, ma thank you. Thank you. Thank you.